Ayan, dito tayo. Spudshed.
Ayan. So right now we're going to Spudshed. Kasi nga, ang isang ginagawa ko ngayon ay cook meals na. Different kind of meals. Tapos, yun na, ulam na namin siya for the week.
Ano ba yung Spudshed?
Spudshed, siya yung local, what do you call that one? Parang palengke in a grocery setting.
Local marketplace.
Local marketplace. So, dito sa Western Australia. Yeah, from what I know, dito lang sa Western Australia. Hindi ko alam kung meron siya sa other states. So, here you can find vegetable, mga fresh goods, you can find mga karne, isda. Although they're not fresh yung mga seafood. Ayan siya. So, this is Spudshed. Before, we used to go to Spudshed and Baldivis. Kasi sa Baldivis, it's 24 hours. But over here in, wala ka na bang, yung may lapit?
Ha?
O yung mo ilapit, layo naman. Over here in Mandurah, ay, ano ba yan? Hanggang 10 o'clock lang siya.
Malakas na kasi ilaw na
<laughs>
Nagugulat sila.
Pinayos siya kasi ilaw na sa <laughs> parang yun naman ang, <laughs> wala ba siyang yung pwedeng <laughs> mahina-hinaan?
Eh, yun talaga yan.
Ayan. Okay. So, dito kami ngayon sa Spudshed.
Silipin ko nga lang kung I hope hindi na nag ano yung ilaw.
Meet na lang kita sa loob. Ha?
Hmm?
I-meet na lang kita sa loob.
Oo.
Okay, dito na tayo. Mamalengke muna ako para makapagluto na naman ako ng bonggang-bongga. Pasunod ka na lang, ha? Oh, is it closed already?
No, it's open.
Ah, okay. Oh my goodness. <laughs> I thought it's closed already. <laughs> Kasasabi ko lang 10 o'clock eh. Tapos ngayon. So, yes. So, pasok tayo sa Spudshed. Mag-grocery tayo. Ah, saan ba ako dadaan? Ah, eto may daan dito. Parang iba ngayon ng ano ah. So, this is Spudshed. Ay. Ah, exit only pala dito. Ano ba yan? Kung saan ako dumadaan. So, mag-shopping muna ako ha. See ya! This is Spudshed at night. So, they're until 10 o'clock here. Nice.
Yan, dyan ka ha. Samahan mo ko. Pasok tayo. Bili ako ng mga meat. Ay. Come here. There you go. Dun, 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 dun. Barbecue, sausages, beef. I'm going to cook beef mechado. Bili ako ng part ng beef para sa akin. Gustong-gusto ko ng buto-buto. <laughs> Kaso, ako lang naman ang mahilig sa sabaw. Ay, may mga bone broth na rin sila, oh.
Ha?
May mga bone broth na rin sila.
Oo.
Yung mga, ano, mga malalaki na, ano.
Parang mura ang karne nila, no?
Tingnan mo nga yung buto-buto nila, ang ganda, oh. Pwede ba ako kumuha ng buto-buto? Gusto mo?
Oo.
Magsabaw ako bukas.
Okay.
Kuha ka ng ano yan. Tigisa yan. Yan, yan. Saka yun.
Ganda na nga mga karne nila ngayon.
Ang ganda ng buto-buto nila, oh. Yan. Oh, love, lagay mo dyan. Kuha ko ng ano, pang ano. Inisip ko na magandang gamitin for beef mechado. Wala yung mga buo nila na, ay, dito.
Mechado, di ba? Mga square yan, ma?
Oo.
Square na.
Ano ba yung ano nila? Doon kasi sa ano, sa Spudshed sa ano, meron yung Baka nandito. Yung parang ano siya, love, finger, ano ba yun?
Ano?
Finger something.
I've got 100 songs and fantasies to life.
Ay, ano nangyari dyan? <laughs> Nangyari sa vlog ko.
Nangyari, ma'am?
<laughs> Ayan. So, let's look for... Ayaw niya akong punta. Wala yung ano eh.
Ano yun?
Nahanap ko yung pwede kong gawing mechado. Ito, no? Reduced. Oh? Bakit? Ah, ito, kunin ko to pa. Tingnan mo. Luluto ko naman siya kaagad eh. Half price.
Ano ba?
Gagawin kong beef mechado. Tapos, magluluto ako ng manok. Saan yung manok? Gusto mo ng pork binagoong? Ay, pang ano, pakbet. Ako ng pakbet. Saan ba yung pork? Ah, doon pala yung pork yata. Ayan. Ayan, o. Nakikita niyo yan. Meat. Kuha ka ng chicken, love. May mga mixed pieces ba? Ah, ito, love yata. Wings.
Yeah, mixed pieces.
Asan? Puro wings eh.
Ito, mixed pieces sa taas.
Ay, kuha ka. Yung mga ay, nibbles yan, love eh. Nibbles yan, love. Not the nibbles. Wala sila nung ano? Wala sila nung mixed pieces. Ito yung buong manok, magkano?
Hindi siya, hindi, wag na yan. Maghihiwa ka pa niyan.
Ito na lang, love, thigh cutlets.
Yun ang Thai cutlets. Mga dalawa niyan. Samahan mo ng isang wings. Yan. Usually, bumibili ako ng manok sa Woolworths or sa Coles. Ano lang, yung Woolworths. Kuha ka ng wings pa isa. Pero dahil nandito kami sa Spudshed, dito na lang ako mamimili lahat. So, ito, chicken curry, beef mechado. Saan yung pork? Ah, ito, pork. Belly strips. Ah, let's get belly strips pa. Kuha ko ng belly strips. Yan. Lagay ko sa ano.
Kaya,
Gawin ko ng dalawa. Parang may baboy dito. Parang may pork dito. Ay, love, may ano rin pala dito. Kuha rin ako nito, love. <laughs> Ano yun, love? Ah, mga whole chicken. So, meron akong beef mechado, chicken curry, tapos sa gulay. Tara, tara, tara. Ang wala dito, bangus ano. Gusto ko magkaroon bangus belly sana. Gulay naman, love. Ano yan, love? Tingnan nga natin itong mga container na to.
yan, mga ano yan.
Ay, kuha ako.
Reusable.
Magkano to? Kuha tayo ng apat, love.
Ayan o. Ayan, $2 mo na.
Kuha ka ng apat. At least to, ano, kahit maliliit, mga konting ulam, lagay ko ng ano.
Ilan ba laman ito?
12. Stock natin. Kuha ka pa ng isa, love. Yan. Para yung mga, ano, kasi di ba yung ibang dalawa mo, dalawa-dalawa?
Tama lang yung isa ma.
Ha? Tama ito?
Kaya hindi ko nga naubos eh.
Ayun. Kasi nga naka-divide na siya. Kaya dito, di ba, anong meron dito? Oh, may mga fish. Ito yung Spudshed. Love, tilapia, gusto mo?
Ha?
Gusto mo ng tilapia?
Para, ay ano, hiwa-hiwa na.
Kaya gusto mo yan? Oh.
Ano lulutuin mo yan?
Isa lang. Isip ko, isipin ko na lang.
Masyado?
Ah, isipin ko. Hindi, bukas ulam natin. Prito natin.
Gulay na tayo, love. Dito yung mga gulay. Tinapay, meron ka pa, love? May mga tinapay ka pa? May mga tinapay ka pa?
Ha? Ah, doon ako bibili sa ano ma, sa Bread Baker's Delight.
Ah.
Si ano doon?
Uy, parang sarap naman ito. Ito Santa Coco. Ano, oh.
Ano mo yan?
Ewan ko.
243.
2 for $3. Ano kaya ito? Talagang ano? Oh, you know, buko juice.
Hindi ako mahilig namin.
Try na. Magkano isa? Dalawa kuha tayo? Sama?
Ikaw lang ako.
Oh, isa na lang. Ito naman yung gulayan ng Spudshed. Meron pa akong luya. Ah, wala. <laughs> Walang ano rin ngayon dito, love. Walang... Alam mo, kuha ka nga nito. Siguro mga tigagalawa. Dalawang green. Eh, tili ko na siguro yung plastic.
May plastic na.
Oo. Dalawang red. Hiwalay na plastic yan. Tabi ko to ha, para ano. Ayun, may sayote. Gusto mo ginisang sayote rin, love?
Oo.
Kuha ko ng giniling.
Oo.
Baunin mo. Mga tatlo, love. Kuha ka, plastic mo. Para may gulay ka. Mga tatlong sayote. Yan, tatlo. Kuha tayo ng giniling. Kuha ko na. Wala ba sila na? <laughs> Ang lilit ng <laughs> ang papayat. <laughs> Papayat ang carrots. <laughs> Oh, love, oh. Ayan mo. May patatas naman ako dun. Ay, pakbet nga pala, no?
Labo. Ano meron? Ay, ba't walang ampalaya rito, no?
Oo, wala ampalaya na. Wala, wala, wala.
Wala kang nakita ampalaya? Dati meron sila. Baka hindi tag-ampalaya.
Ah, meron ito.
Ayun, yes, pampakbet. Kuha ka.
$10. Oh, ganito yung kay LJ, oh.
Ah, ano yung isa? Yan. Ayan, ayan oh. Tapos ay ano, okra, love, kuha ka. Kanina may nakita akong ano eh. Ayan. Akalain mo, meron ng pangpakbet dito sa ano, sa Spudshed. Hindi ko na pala kailangan pumunta ng Asian shop. <laughs> Kuha ko ng talong. Kuha ka na ng okra, love? Kuha ka ng okra. Sige, dagdagan mo pa yan. I think that's enough. Sige pa. Ayan, enough na. Walang talong na ano, no? Ang talong dito, ito, talong. <laughs> Love, walang ano. Kuha ko ng mga dalawang talong.
Sorry. Thank you. Thank you. No worries, thank you.
Yeah. I'll grab 2 eggplants.
Bigyan mo kaya ng zucchini yan.
Which one? Yung talong? Yung pakbet?
Oo.
<laughs> Parang unusual sa akin yun, love. O, dalawa. Hindi ko na lang siya lalagyan ng ano, ng bagoong.
Nang?
Gusto mo zucchini sa ano? Sa chicken, tinola? Gusto mo magbaon ka ng tinola? O chicken curry?
Chicken curry lang.
Ah, sige. So, meron na akong carrots, meron na akong ano pa ba? Sili kaya, love? Kuha ka nga. May siling pangsigang ba dyan? Pwede kong ihalo sa ano. Ayun, love, sili, oh. Green.
Ilan?
Yung mga isang dakot. Isang dakot. Isang dakot. Tsaka kamatis, kuha tayo. Hindi ko kasi alam kung may kamatis pa ako sa bahay. So, maybe I'll grab some. Mga 6 lang. Let's grab. Ay, matitigas, no? Ang lalambot. Malalambot na ang kamatis. Nalala ko lola ko nun. Oh, ang lalambot ng kamatis. Sabihin, 1, 2. Romeo tells me somewhere we can be alone. I 4. I'll grab 6. 5. And one more.
Ito, labo. Isa pa, isa pa. Dagdagan ko pa. Ah, labo. Hindi, ito sama mo dyan sa kamatis. Tigalawa lang na kinuha natin na ano, no? Sige, dagdagan ko pa. Ang capsicum. Oh. Yes, let's go. Sibuyas, bawang. Diyos ko, naghanap ako ng carrots. Meron pala dito. You be the princess, I'll be the princess. Ito yung bawang, oh. Look! Ang bawang dito. Oh. Yeah. And then, let's buy onion. Let's see.
Ayan.
So, ang onion dito, how much? 2 for $7. So, ang isa, $4 bali. Wala ba yung maliliit lang? Pati isa. Ang lambot. Parang lambot na sibuyas. Meron pa naman ako doon. Wala na, okay na.
Ano kaya canola mo, ginagawa mo yun? Yung canola.
Oo. Oo, canola. Pero healthy kaya yan?
Hindi.
Hindi. So, meron na akong pang beef mechado. Meron na akong pang, ay, panggata. Wala akong panggata.
Hindi lang tayo tingin ako ng peanut.
Ah, sige, dito ako titingin din. Yan. So, ito ang Spudshed. Uy, ang ganda naman nito. Oh, Papa, meron sila dito. Akalain mo, oh, mura lang. Wow! Papa, look, oh. Totoo kaya to? Cast iron. Dutch oven. Ay, ito na naman ako. Ito, maganda. Sino may gusto? <laughs> Totoo ba yan? Gusto kaya siya? Mahal kaya ng cast iron? Pero look dito, how much lang? Pa. Hang on. Tingin ako. <laughs> Sabi ko, ito na, kita na ako. <laughs> Ito. So, ito ang ginagamit kong panggata. Kasi wala naman kami pangkudkod dito, no? Tsaka hindi ko alam saan ako bibili ng nyog dito. So, yan.
Tawag mo ako, love. Papa, nakita ko ng cast iron doon.
Ha?
Nakakita ako ng ano, pang Dutch oven. Mga cast iron.
Oo.
Ang mura lang.
Ah, magkano?
34 something. Ano kailangan mo?
Naghahanap ako ng ano ba yan? Cloves, ma.
Cloves.
Yeah.
Yung mga letter C.
Cloves saka nutmeg.
Not, eh? Meron kaya dito nun? Ah, dito ka tumingin, love, oh. Ah, cloves ayun, oh.
Saan?
Here.
Wala na laman, no?
Ha?
Wala na laman to.
Ah, wala na. Para saan ba yung cloves?
Pang health ano rin yan. Nutmeg.
Dito wala. Ayun na, cloves.
Saan?
Kaso ground.
Ah, ground na to.
Ato whole, oh. Tapos sabi mo nutmeg.
Oo, nutmeg.
I don't think so. If they have a nutmeg. O, O, N, M, N. Ayan, nutmeg, love, oh.
Saan?
Kaso nutmeg ground.
Hindi, okay yan, okay yan.
Ayan. Para sa pang ano?
Pampasarap ang sinigang.
Ah.
Ano pa? Ah, salt.
Wala na ako. Okay na.
May salt ka?
Meron pa akong salt. Bay leaves. Love, dagdag ka ng bay leaves, oh. Ay, saan yung mga tomato sauce? Here in Australia, they call it tomato. Okay? So, the tomato sauce. Mali yata tinitingnan ko.
Ano pa?
And teka, tingin ako ng tomato. Tomato.
Bibili ako ng itlog, eh. Itlog ko.
Meron akong bagong biling itlog doon. Kunin mo.
Itlog yun eh.
Hindi, di pa pala nabubuksan yung isa eh.
Akin na lang yun?
Kabibili ko lang kanina, love. Kala ko kasi wala na, meron pa pala. Dali mo na yun, ha? Kesa maluma.
Papa, patis, meron ka pa? Kailangan ba ng patis? Ako kailangan. Kuha mo nga ako ng fish sauce, love. Yung malaki. Kuha mo ako ng fish sauce, ng patis.
Ayaw
Nasaan yung mga tomato sauce nila? Hanap yung tomato sauce eh. Tomato sauce. Ayan, meron ditong Oishi. Look. Hang on. Ka nga. Ito Oishi. Oh, Oishi. Ayan, meron silang Oishi. Pero, saan galing to? Hindi ko alam kung saan. Parang Indonesia yata. Ito na po, tingnan mo. 40. <laughs> Kaya nga, gulat ako.
Ano ba yan? Magagamitan ka ba?
Sarap magluto dyan. <laughs> Masarap magluto sa kanya. Kaso ang hirap ano, ang bigat.
Oo. Oh.
Ay, pang ano mo, pang noodles, noodles.
Hindi mo. <laughs> Ganun ka. May binigay ka na sa akin.
<laughs> Ganda. Teka lang, ang tomato sauce, love, naghanap ako. Ba't walang tomato sauce dito? Where are you, tomato sauce? I cannot find you. Wala na, love. Okay na? Bili na lang ako ng ano.
Di ba lang sibuyas?
Ng Milky Way ba siya? Di ba Twix?
Oh, gusto rin niya. Gusto rin niya to, man.
Ayun na, Twix. Gusto rin niya yung Twix, love. Ako, love, baka may fruit and nut pa.
Fruit and nut.
My favorite chocolate talaga is fruit and nut. Whatever brand, basta fruit and nut. Nakita ka? Ay, ayoko yan. Turkish Delight. <gasps> Oh, what's that? Top Deck snack. Rose almond. Ganda rin, love.
Ah, wala naman eh.
Dairy milk. Wala silang fruit and nut. Black Forest. Peanut caramel. Walang fruit and nut. Let's go. Wala. Nagka ba kung walang tomato sauce pa?
Kaya tayo, ma.
Mm.
Kung ba manghihingi kay Ate?
Ay, hindi. White chocolate siya.
Anong white chocolate?
Ayun o, tinan mo yan, no, Dream.
Baka di ba niya kainin?
Gusto niya Royce, ano, white chocolate. She loves her white chocolate.
Sure ka?
Mm.
Ito, Milky Bar.
Ayan, try mo yan. Alright, let's go.
Ah, poy-poy ma.
Ay, ano kay Poy Poy?
Ulam, pagkain niya.
Ha?
Yung meat niya.
Ah, okay. Dito muna tayo. Ayan. So, yan. I'm here in Spudshed.